Hi! Kamusta ka na po?
Hello.
Papauwi na ako mamaya, promise. Dito po ako sa Maynila. Hello. Sa lola
Walang social drinking.
<laughs> Sa lola ko sa Negros. Hello.
Social.
Social lang, walang drinking.
Ay, video.
Hala, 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 hala. Ay, may camera!
Ano yan? Anong bagay na yan?
Ano yan? Ba't umiilaw? Ba't umiilaw?
Dito, dito, dito.
Ba't umiilaw?
Pogi!
Ba't umiilaw yan, ate? Saan mo nabili yan?
Ano yan?
Umiilaw, umiilaw!
Uy, ano yan, dog?
Ate, saan mo nabili yan, ate? Magkano yan, ate? Magkano? Magkano yan, ate?
Ilaw! Ayoko ilaw!
Ayoko ng liwanag masyado na ako naliwanag.
Ayan o, nagliligawan po sa daan.
Si Arvin ang magmamodeling daw.
Oh, si Arvin maglalakad oh. Arvin oh, mag...
Arvin, lakad patakda.
God!
Modeling na!
Wala nga ako sa taas kasi nga bumaba ako. Ang kulit nyo.
Nais ko ipaalam ang aking damdamin para sa isang taong aking minamahal ng matagal na panahon.
Sino yun?
Sino?
Sino?
Huwag na! Issue kayo!
Ah! Sino?
Alam ko kung sino. Alam ko.
Bakit may nahabol?
Si Ivy.
Ay, hindi. Ang kapal.
Ay!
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 Sino?
Issue! SNN to SNN.
Si Maricar! Pangalan nun?
Abi!
Abigail, no?
Duh!
Si Mang Lucas.
<laughs> Si Mang Mar!
Ayoko, Mami! Ang mahal ni Ruby si Pilapil.
Eh, nag-LQ. Ayan. Sabi ko na sa kanya, wag magsyota ng murang edad eh.
Suntukan! Suntukan!
<laughs>
Ay! Ay, gaga.
Ano masasabi mo sa birthday party ni Jan Del Mundo?
Tan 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 tan! Happy birthday!
Ikaw, ano masasabi mo sa birthday? Ay, puta. <laughs>
Wala. <laughs> Nagmura!
Sa birthday party ni Del Mundo.
Masarap! Masarap yung chicken!
<laughs> Ikaw, ano masasabi mo sa birthday party ni Del Mundo?
Wala naman po.
Walang chicken sa bahay! Buti pa
No
Ikaw?
dito may chicken!
comment. Oh my God!
Ano?
Wala! Walang chicken sa bahay! Buti pa dito may chicken!
Yan ang baby.
Ikaw, ano masasabi mo sa birthday party ni Del Mundo?
Maganda ka na!
Maganda na ako.
Masarap ba yung baboy?
Ay, ikaw? Hoy! Ikaw, ano masasabi mo sa birthday party ni Del Mundo?
Masaya!
Ikaw? Ano masasabi mo sa birthday party ni Del Mundo?
Sikap ng baboy.
Doon sa loob! Sa loob! Yung sa may saging, sa may
Ano masasabi mo sa birthday party ni Del Mundo?
Masaya!
saging!
Ikaw, Papa Killer! Sino Del? Kunin mo na reaction.
Baby cat, baby cat. Ay, ay, bugoy, bugoy, bugoy.
Hoy!
Baby cat!
Ay!
Oy, oy! KJ, brush cat!
Oy, palayain niyo kami dito!
Brush cat!
Masarap, masarap, masarap.
Masarap!
Ay, gago.
Masarap ha!
Ikaw, ano masasabi mo?
Saya.
Ay, ganyan lang. Ikaw?
Wey!
<laughs> Nakakatawa pero
Ganda ng kilay mo, ganda ng kilay mo.
Para
Ang sarap ng saging, ang sarap ng saging.
Teka lang, bigsa, bigsa.
mga lasing.
Masarap ang saging!
Ay, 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 ay! Ano ba? Si ma'am, si ma'am, si ma'am, kunan mo ng pahayag.
Ma'am, ano masasabi niyo sa birthday party ni Del Mundo?
Masaya.
Oh! Ikaw, Rosay!
Smile!
<laughs> Ano masasabi mo sa birthday? Bigla sumagot eh.
Smile!
It's so amazing. So amazing. <laughs> Amazing.
Oh my God,
Ano masasabi mo? Tapos ka na pala.
Tapos na ako.
<laughs> Ano masasabi mo?
Ano yan?
Ba't umiilaw? Saan mo nabili yan, miss? May na ba sa hardware? <laughs> Nakakain po ba yan?
The best, the best.
Then, meron yan sa ice cream parlor.
Bye-bye!